Ganda ng araw, mainit. Makapagtigil muna rito sa aking biranda. Kakain ako ng Rebisco, paborito ko, at saka Nestea. Merienda tayo. Rebisco. Parang, parang ang bango. Parang may umaamoy. Ito siguro umaamoy, ito langka. Siguro hinog na. Natatangay ng hangin dito, ang bango. Ang bango talaga ng langka, siguro hinog na. Kukunin ko na itong itak para sigurado, at saka itong guantes. Ay, ang lambot na. Ito, hilaw pa. Hmm, bango. Hinog na. Magsusuot ako ng glove kasi madakta ito langka eh. Ah! Ayun, hindi nalaglag. Ito, hinog na nga oh. Hmm, kababango. Oh, hinog na hinog na yan oh. Ang lambot. Mabigat. Dito na kita kakatayin. Solo ko na naman ito langka. Mm. Dito ka muna ha. Dito ka muna ha. Kunin ko ito langka. Mm. Talagang umaamoy. Ika, kukuha ko ng sangkalan sa loob. Baka mabasag ito sa salamin. Baka mabasag ito. Sandali lang, babalik ako.
Paano ba pagkatay sa'yo? Ikaw, maggagloves ako. Mm-hmm. Ganda oh. Maliit ang langka, maliit ang bunga, pero hinog na. Hmm? Tumutulo pa dakta. Pero maganda na. Pwede na yan. Maliit siya pero malaki ang kalong niya. Ano kaya pagkatay? Hmm, ganun na lang. Yan, okay na yan. Ang daming dakta. Sabi nila, bago ka humawak ng langka, magpahid ka muna ng mantika o, o langis para hindi dumikit ang langka. Umpisa na natin. Ito, kahit maliit ang kalong, ang kanyang, pero malalaki ang laman. Para lang siyang maliit na biik na baboy. Samahan niyo ako pagkain. Sana hindi kayo mainggit. Ito lang ang masarap dito sa aming maliit na bahay kubo. Ang dami mo makakain prutas na walang bayad. Ito, ito lang kang ito, matagal ko nang tinanim ito. Dati kinakain ko rito, bumipitas ako ng mangga. Ngayon naman, langka naman. Pangalawang harvest ko na ito. Yung una kong harvest na langka, medyo mabubulok na eh. Ito, tamang-tama lang ito. Oh. Maganda na laman niya, oh.
Sana nagugustuhan ninyo itong ganito ko lang vlog. Maliit na vlog lang ito eh. Pagka wala akong ginagawa, katulad niyan. Nagmemeryenda lang ako dito, minom lang ako ng hot tea, ah, ng cold tea, tsaka biskwit. Naamoy ko ang lakas ng hangin, naamoy ko ang langka, hinog na pala. Yun, pinitas ko. Sarap ng langka. Hindi ko kayang ubusin ito. Tatabi ko na lang sa frigidaire. Tatabi ko sa freezer. Reyna! You want jackfruit, baby? Mm, it's very sweet. Jackfruit. Hi, Baste. Hi, Robbie. Hi, Reyna. Hi, Ray Ray. Mm. O, sige. Hindi ko na masyadong hahabaan. Baka takaw na takaw na kayo sa langka eh. Mm. Ang sarap. Sarap na langka. Malinamnam. Mm. Hindi ba kayo nainggit? Hindi ba kayo nainggit? Hmm? Oh. Nalaglag.